Saan?
Ano ating uunahin ang pagtatali.
Sama natin sa labas.
Ano huli? Kuhol?
Oo, kuhol.
<laughs> Bakit mo tawag video?
Siyempre para masaya.
Ayun, saktuhan na yan.
So yun mga boss, galing kami kanina sa ano, sa ilog. Sobrang labo ng tubig gawa ng magdamag yung ulan. So mas maganda daw nag ano, uh, magkawil. Meron tayo dito maliliit na kawayan. So ang gagawin natin, iiwan lang natin tong kawil dun sa ilog. Yan, na may pain syempre. Tapos bukas, titingnan natin kung may huling. Ginawa na tayo ng sample kanina ni ano ni Tupi, yung kasakasama ko pag ano, pag namamaril. So ngayon, ah, magkakabit lang ako ng ano, ng kawil. Ayan, kakabit ko lang to gamit ang ating tamsi na na-order. Tapos na natin mga boss, may mga kawil na yan. Yan. So maya maya, lalagyan na natin sa ilog mga boss. So yan, dadalhin na natin sa ilog. Naantay ko lang yung kasama natin mga boss. At ilalatag na nga natin mga boss yung ating kawil na panghito sa kaigat. So medyo madilim na mga boss, kaya tamang-tama yung ating paglalagyan. So bali bulati saka maliliit na uok yung ating pamain dyan mga boss. So nandito na tayo sa ating uh, spot. Ayan, kita nyo naman yung tubig, sobrang labo. Kaya tamang-tama yung uh, ganyan panghuli ng isda mga boss. Bulate. Yun.
Sure ball.
Mga pagmalakasan niya.
<clears throat> So yun mga boss, titingnan namin kung may huli na yung nilagay namin na ano, na kawil. So maaga pa, pasado alas sais pa lang. So nandun yung kasama ko. Titingnan namin mga boss, sana may huli. Ano?
Wala yung dilim. Kadilim ba kanina?
Oo.
Tinanggalan lang ng pain.
Kinain lang. Mga maliit ang tumira, no?
Wala na din pain niya. Siyempre, apat na. Ihuli Gio. Tara, tara.
Meron.
Oh. Oh, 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 likot.
Nakaisa din.
Likot. Ay, baka makabalik doon na. Taas.
Okay. Dito ang buhay naman, no?
Ito.
Anong pain mo dyan? May ano na ata, ano? May maliit na ano?
Hindi ko alam kung.
Parang may maliit ka nang nilagay dyan.
Nako. Lunok na lunok. Problema sa hito.
Igat yata ang dumaligi oh.
Pagka ganyan.
Ayan, bagang daming dulas oh.
Ayun nga ano.
Oh. Igat yan oh. Oo.
Ayan oh.
May mga dulas.
Hindi nadali yung igat mga boss oh. Ay, hanip na yan.
Saan? Oh.
Ito malaki-laki. Ay, panlaki oh.
Ah.
Ah.
Ah, dalawa tayo.
Ang laki nito mga boss oh. Hit-hit yung isa.
Isa no?
Oo. Yan mga boss, nakadalawa tayo ngayon. Sayang yung ano, yung igat nakawala. Sumabit kasi. Kaya dalawa lang nahuli natin. Hindi naman lugi. Hanap tayo ng pang.